Ano na nga ba ang nangyari sa mga ari-arian at yaman ni Michael Jackson matapos siyang mamatay? Si Michael Jackson ay unang lumabas sa publiko bilang isang mang-aawit noong 1964 sa edad na 5 lamang. Kasama niya dito ang apat na nakakatandang kapatid na lalaki at tinawag na The Jackson 5 habang siya ang lead singer ng grupo. Noong 1971 naman nang siya ay nagsimula bilang isang solong mang-aawit. At dito na siya sumikat ng husto sa buong mundo at tinawag na King of Pop at nagkaroon ng iba't ibang konsyerto sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang narito ang Pilipinas noong 1996. Sa kanyang kasikatan ay nagkaroon ito ng napakaraming pera. Kaya nakabili ito ng maraming mga ari-arian, ang isa dito ay ang napakasikat noon na Neverland Ranch. Ano na nga ba ang nangyari sa mansion niya na ito ngayon? Ang Neverland Ranch na ito ni Michael Jackson na makikita sa California ay may lawak na 1,092 na ektarya. Nabili ito ni Michael Jackson noong 1988 sa halagang 19.5 million US dollars. At pinalitan niya ang pangalan nito patungo sa Neverland na hinango sa imaginary land ng anime na Peter Pan mula sa pangalang Sycamore Valley Ranch. Nagkaroon siya ng ambisyosong pangarap para sa ari-arian niya na ito. At ninais niyang gawin ang lugar na ito bilang kakaiba at malayo sa nakasanayan nating mundo. Ginawa niya itong majestic at parang fairyland vibes na puno ng kamanghaan. Nilagyan niya ng roller coaster, Ferris wheel, carousel, bumper cars at dalawang railroads na may railroad station. Nilagyan din niya ito ng zoo at may mga hayop na flamingos, orangutans, giraffes, tigers at elephant. Ang elephant na ito ay galing pa dito sa Asia na may timbang 5,000 pounds. Ang elephant na ito ay regalo naman ni Elizabeth Taylor kay Michael Jackson. Kaya naman maraming mga kabataan ang pumupunta sa lugar na ito. Pero ang masayang Neverland na ito ay nabalot ng isang kontrobersyal na kinasangkutan ni Michael Jackson. At unti-unti nang nabinta ang mga pang-rides nito gaya ng Ferris wheel at iba pa. Noong namatay si Michael Jackson noong 2009 ay nahati na ang mga kayamanan niya. 40% nito ay sa ina niyang si Catherine, habang ang natitira ay napunta sa tatlo niyang mga anak. Noong 2015 nang pinaskel ng mga anak niya na ibibinta nila ang Neverland Ranch sa halagang 100 million US dollars, pero walang bumili nito. Noong 2019 ay binabaan nila ang presyo nito sa 31 million US dollars pero wala pa ring bumili nito. Hanggang noong 2020 ay may nagka-interest sa Neverland at binili ng isang bilyonaryo na si Ron Burkle sa halagang 22 million US dollars. Ayon sa mga ulat, kaya daw bumaba ng husto ang halaga nito dahil sa kontrobersyal na kinasangkutan daw ni Michael Jackson, hindi lang yan ang ari-arian niya na nabinta. Si Michael Jackson ay nakilala din noon na mahilig mangolekta ng mga mamahaling sasakyan. Siya ay nagkaroon ng mahigit 50 sasakyan na nakolekta.
Kagaya na lamang ng 1959 Cadillac Cyclone, 1956 BMW Isetta, Lancia Stratos Zero, 1964 Cadillac DeVille, 1999 Rolls-Royce Silver Seraph, at marami pang iba. Pero simula noong nawala siya sa mundo natin, ay hindi na ito naalagaan ng husto kaya naibinta na ang iba dito. At ang masaklap pa ay ang iba dito ay ninakaw ng mga masasamang loob.